Isa pa lang. Yung mga una, mayroon pang iba?
Isa din.
Ha?
Isa lang po.
Siya lang din yun. Nakailang pasok na yun? Dalawa na.
Ewan ko po dun kasi di ba yung pangalawa.
Kapatid. At ito ang masaklap na nangyayari kapag hindi buo ang pamilya, kapag sira ang pamilya, nasa panganib ang mga anak at may mga hindi magandang pangyayari na nagaganap. Bakit? Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ito pong pag-uusapan natin ay medyo nakakainit ng ulo at talaga namang nakakabwisit at Never mind. Subalit, kailangan matandaan po natin ito at kailangan matalakay natin sapagkat ito po ang nakakalungkot na nangyayari sa ating pong lipunan sa ngayon. Kagaya na lamang din ng nangyari kay Vanessa. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Munting pag-uusapan na tatalakayin sa ating pong vlog. Tara!
Ano yan ay? Pinapasok ito ng laki. Kilala daw niya yung pumasok dyan. Ipapangalan po namin sa pulis. Asan na? Kilala mo yun?
Opo, sa kanya ko po sinabi.
Yan ang suspect namin dito. Yung sinabi niya. Hanapin namin, kausapin muna namin. Kasi may space, meron na kaming ano, si Trisyo. Minor de edad yan.
Saklaw din po yan ng ano namin, yung BCPC, Barangay Council for the Protection of Children, na kung saan hawak namin yung mga kabataan na dapat ay nasa care ng barangay government. Kaya iniiwasan namin na magka-problema yung mga bata, especially dito sa barangay na kung saan nga yung mga mabibigat na problema ay yan ang inaano namin po, ang kailangan na maresolveran dito sa barangay.
Yan.
Yan ang ano.
Kung sakali po ba na kasi meron po siya sinabi sa amin na kung ano nakilala niya yung pangalan, nakita niya mismo, kung pwede po in private, papatawag natin. Tapos kakausapin lang po natin para counseling po ba, para just in case next time hindi na po ulitin or wala na pong gumaya sa kanya.
Actually,
Ano po, Mangcamagong site.
Mangcamagong.
Ituro mo sa amin yung ano sa'yo, ha? Ha?
Hanapin po natin.
O, hanapin natin.
Thank you.
Pagsabihan natin dito. Sa gabi. Mahirap dito sa gabi. Ano bang bahay nun? Ha? Usapin namin.
Hindi man po yun yung lalaki, yung magulang niya.
Ha?
Yung lalaki na lang po. Wala pa man po lalaki.
Lalaki nagtrabaho.
Yung pumasok sa'yo. Ilang ulit na pumasok sa'yo? Isa pa lang. Yung mga una, mayroon pang iba.
Isa din.
Ha?
Isa lang din po. Isa.
Siya lang din yun. Nakailang pasok na yun? Dalawa na.
Ewan ko po dun kasi di ba, yung pangalawa po, di man po nakakapasok.
Ali-aligid lang. Yung una pumasok. Paano ate kumarit ito? Yung apo mo na ito, ha? Ano pag na-rape yan? At least may suspect na tayo. Ngayon, umuwi ito.
Nagpunta po siya dito.
Ha? Madaling araw?
<laughs> Simple lang ang nakikita nating problema dito kung bakit nangyari ang ganyang sitwasyon kay Vanessa. Dahil sa kanyang broken family. Dahil hindi magkasama ang kanyang mga magulang na dapat sana'y nag-iingat sa kanila, nag-aalaga, nagbibigay ng proteksyon, subalit lahat po ng ito ay wala. Magkahiwalay eh. Ito pong dapat sana na security ay dapat sana'y naibibigay ng buo 24 oras. Pero magkahiwalay po ang kanyang mga magulang sa kanyang murang edad na 16, kasama ng kanyang mga nakababatang kapatid. At ito ang masaklap na nangyayari kapag hindi buo ang pamilya, kapag sira ang pamilya, nasa panganib ang mga anak at may mga hindi magandang pangyayari na nagaganap. Bakit nangyayari itong mga ganitong bagay? Bakit may mga tao na talaga namang manyakis? Kagaya ng papasok ka ng papasok, alam mo ng minor de edad, alam mo nang walang mga magulang. Eh malamang, wala talaga magulang, kaya nga pinasok mo eh. Pinagsamantalahan mo yung sitwasyon ng mga tao, ng mga bata. Pinagsamantalahan mo yung sitwasyon ni Vanessa sapagkat alam mong walang magtatanggol sa kanila.
Ikaw, kung sino ka man na hinayupak ka, pasalamat ka, kung hindi, no, ipaparate kita sa daang-daang mga langgam. Dapat sa inyo, hindi nananatili dito sa earth eh, sapagkat hindi naman makatao ang inyong ginagawa. Batang-bata, 16, menor de edad. Sabagay, hindi naman nakakapagtaka. Yung mga kagaya niyong klase, ang mga walang utak. Nagtataka din ako kung paano kayo pinalaki ng mga magulang nyo. Kung bakit ganyan ang inaasal nyo. Kung bakit kailangan nyong mang-agrabyado ng mga taong inosente, ng batang inosente na kagaya ni Vanessa. Kung alam mo sa sarili mo na ikaw ang pinatutungkulan, ipagtanggol mo ang iyong sarili, linisin mo ang iyong pangalan, sapagkat nakataya dito hindi lang iyong sarili, hindi lamang ang iyong sarili, kung hindi yung pamilya mo na makakaladkad dito sa iskandalo na ito. Lalo na kapag natulungan ng Kalingap at dumaan sa tamang proseso, itong maipapatong sa'yo. Mayroon tayong bawsi. Kaya kung ako sa'yo, magbaw ka na. Aminin mo na kung nagkamali ka. Nakakainit lamang ng ulo eh, no? Palibasa siguro itong balak mang rape na ito, malamang pangit to eh. Kaya ganyan na lamang eh, no? Wala siguro pumapatol dito. Kaya nananamantala na lang ng bata. Hindi nakakapagtaka, no? Na ganyan ang inaasal nila ngayon sapagkat dito sa kapanahunan natin ngayon, alam nyo ang nangyayari? Manood na lamang kayo ng mga TikTok, ng mga shorts, ng mga YouTube, kung ano-anong mga kabastusan ang pinaggagawa ng mga kabataan ngayon. May payugyug-yugyug pa kayong gano'n, no? Di ba? Napanood nyo ba yun? Sabi, oh, tinitigan ko, nilapitan ko, tapos meron pang isusubo doon na saging. Ang babastos eh. Di ba? Napanood, nakita nyo ba yung challenge na yun? No? Lasing, kagabi. May pag ganun-ganun pa ng ano. Akala nyo nakakatuwa yan? Hindi nakakatuwa yan. Hindi ba kayo nahihiya? Kayo naman mga magulang niyan. No? Bakit pinapayagan nyo yung mga anak nyo na ganyan? Ha? Siguro ganyan din kayo noon, no? Kaya yan ang sinasabi natin eh. Kapag sira ang mga magulang, nasisira din yung anak. Kapag sira ang tuktok ng mga magulang, ganyan din ang ginagawa. Malamang itong mga taong ito na gumagawa ng masama sa kanilang kapwa, mga sira ang tuktok ng mga magulang ng mga yan. Hindi ko nilalahat, pero karamihan ngayon, sa panahon ngayon, ganyan ang nangyayari. Hindi nyo pinipigilan. Puro kalaswaan ang pinaggagawa. Hindi ba kayo nahihiya? Yak! Grabe. Huwag na lang kayo dito sa mundo namin, dito sa Earth. Dapat pumunta na lang kayo doon sa malayong, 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 malayong star system. Inigigil nyo ako eh. No? Kung pag ako naisip, ano? Lalaban kayo? Kailangan masampal kayo ng mag-asawang sampal eh, na mayroon pang kakabit para magising kayo sa katotohanan. No? Kagaya ng sabi ko kanina, kung sira ang inyong pamilya, Either na ikaw ang masira o sirain ka ng iba. Ganyan ang nangyayari sa atin. Diba? Kaya ngayon, hanggat may pagkakataon, magbago na kayo. Walang perpekto sa mundong ito, pero wag nyo namang kinakarir na araw-araw na lang, na talaga na mga kulang na lang mag-masteral kayo, mag-doctorate kayo sa inyong mga kapalpakan at sa inyong mga masasamang ginagawa. Hanggat may pagkakataon pa, ikaw na pumapasok sa tahanan nila Vanessa, wag mo nang gawin yan. Kung may pag-uusap man na mangyari, kailangan ayusin mo ito hanggat may panahon pa. At kagaya na sabi ko rin kanina, yung mga napapanood nyo dyan sa TikTok, no, sa YouTube, yung mga pinagagagawa dyan, ng mga bastos na yan. Porket ang lalaki ng bola nyo, akala nyo naman mabobola nyo kami. Lalo na ako, <laughs> hindi ubra sa akin yung mga ganyan. No? Kahit ipakita nyo pa yung mga bundok nyo na yan, wala akong gagawin dyan, isasampal ko pa sa pagmumukha nyo yan. Akala nyo eh, kung sino kayo. <laughs> Baka hindi tayo nagkakaalaman. Mga ex ko nga, eh, mga tisay, magaganda eh. Hindi ako na-attract sa mga ganyan. Sapagkat ang tunay na kagandahan, hindi lamang sa panlabas na anyo, kung hindi nakikita dito sa puso, sa isip, at sa gawa. Ganon. So yun lang ang aking masasabi. Aalis na ako sapagkat baka kumulo pa ang dugo ko at ano pa magawa ko dyan sa mga tao na yan. Kaya dito kay Vanessa, harinawa ay patuloy siyang magtiwala sa Panginoon, patuloy siyang matulungan ng Kalingap para mabago ang kanyang buhay sa kabila ng kanyang sitwasyon na mapaayos ang kanilang pamumuhay nilang magkakapatid.